Pinag-iingat naman ang publiko sa mga sakit na posibleng makuha mula sa panahon ng tag-ulan. Isa na ang leptospirosis na makukuha mula sa ihi ng daga. Sa mga sakit na maaring makuha dulot ng pagbaha, gayon din ang dengue, common respiratory tract infection tulad ng pneumonia, influenza, respiratory syncytial virus at COVID-19. Pinag-iingat naman ang sa mga sakit na ito ang vulnerable population tulad ng mga bata, buntis at mga may edad. Payo ng mga eksperto, ugaliing magpakonsulta kapag may mga nararamdaman ng sintomas ng sakit upang maiwasan ang komplikasyon.
Kailangan nating manatiling healthy, huwag tayong magpanic, kailangan nating magmatyag sa mga nangyayari. You have to keep yourself healthy, protected. Kung meron kayong mga sintomas na respiratory tract, kailangan kumonsulta sa doktor.